We shall completely destroy Japan's power.
Digmaan sa Israel at sa Hamas at hindi matigil-tigil na digmaan sa Ukraine at Russia. At ngayon naman, nagkakainitan sa West Philippine Sea.
Lakas ng water cannon, hindi man napalubog ang bangka, nagawa namang basagin ang salamin nito. Sugatan din ang apat na tauhan ng UM4 dahil sa mga basag na salamin.
Hey guys, this is Anthony Monares, the creator of Soksay TV. Dahil sa tensyon at girian ng mga bansa, posible kaya na gumamit sila ng pinakamalakas na armas pandigma? Ito ang nuclear bomb. May nag-comment tuloy, "Sige lang, ibagsak nyo na. Tagal naman, di kami takot dyan. Takot kami pag di ituloy. Gera na, ang tagal." Pero alam nyo ba kung ano ang epekto kapag ang isang lugar, isang syudad o bansa ay hulugan ng isang nuclear bomb? Yan ang ating aalamin.
We shall completely destroy Japan's power to make war.
August 6, 1945, binomba ng Amerika ang Hiroshima, Japan gamit ang mapaminsalang bomba atomika na may pangalang Little Boy. Umabot sa 80,000 ang mga pumanaw. Makalipas ang 3 araw ay naghulog ulit ang Amerika ng isa pang atomic bomb na pinangalan ng Fat Man sa syudad naman ng Nagasaki, Japan. At sa isang sandali, mahigit 40,000 agad ang nasawi dahil sa pangyayaring ito. Formal na sumuko ang mga Hapon sa Amerika. Dito rin natapos ang pinakamadugo at pinakamapaminsalang digmaan sa kasaysayan ng mundo, ang ikalawang digmaang pandaigdig na kumitil ng tinatayang 70 to 80 million katao. Karamihan ay mga sibilyan. Terrible at kakilakilabot ang digmaang ito dahil dito unang ginamit ang pinakamapaminsalang armas pandigma, ang atomic bomb na naghatid ng takot sa maraming may buhay, sumira ng kapaligiran at nagpabagsak ng ekonomiya ng bansa. Kaya kung magkaroon man ng digmaang nuklear ngayon, ito ay hindi biro. Sa ngayon kasi ay napakalalakas na at higit na mapanganib ang mga bomba nuklear. Anong bansa kaya ang may hawak ng pinakamalakas na nuclear bomb? Hanggang saan ang kayang sakupin at sirain ito? At gaano katindi ang pinsalang dulot sa oras na ito ay gamitin?
Tsar Bomb o Tsar Bomba. Ito ang pinakamalakas na nuclear bomb na ginawa at pinasabog na bomba noong 1961 na may lakas na aabot sa 50 megatons at mahigit sa 2,200 times ang lakas kumpara sa mga bombang pinasabog sa Japan. Ang bombang ito ay ginawa ng Soviet Union o Russia. Ano ba ang mangyayari kung sumabog ang kasing lakas ng isang Tsar Bomb? Wala pang isang segundo ng pagsabog ay makalilikha ng napakalaking fireball at lahat ng nakapaligid at malapit dito ay agad na maglalaho, mapatao, hayop, mga imprastruktura at iba pa. Kung nasa loob ka ng fireball, para kang tubig na malulusaw dahil sa tindi ng pagsabog. Kasabay ng fireball ay may matinding flash of light at sa lakas ng liwanag nito, maaari kang mabulag kung malapit ka. Bukod dito ay may malakas na hangin na mas malakas pa kaysa sa tornado na kung tawagin ay shockwave. Hindi rin maliligtas sa napakatindi ng init na nasasakop ng radius ng pagsabog. Kaya terrible, nakakakilabot at nakagigimbal ang ganitong pangyayari. Pero alam nyo ba na ang totoong balak talaga ng Russia noon sa Tsar Bomb ay gawing 100 megatons ang lakas nito? Pero dahil sa banta at tindi ng magiging epekto ng pagsabog nito sa paligid at para sa kaligtasan ng mga magdadala ng bomba ay binawasan ito ng 50%. Gayunpaman, ang Tsar Bomba na may 50 megatons ay nananatiling pinakamalakas na nuclear bomb sa buong mundo. Kung tinatanong mo kung meron bang nuclear bomb ang Pilipinas, wala po tayong nuclear bomb. Ang meron lang tayo ay sex bomb.
Sex bomb, sex bomb, sex bomb.
Kidding aside, ang Pilipinas ay hindi maaaring gumawa o bumili ng nuclear weapons dahil ito ay nakasaad sa ating saligang batas. Article 2, Section 8 of 1987 Philippine Constitution.
Paki-like ang video, i-share mo na rin sa iba. Salamat at God bless!